Ito yung chicken na hinimay. Ayan yung bell pepper guys, at saka yung carrots, ang ating cabbage, at saka ang ating spring onion. Ngayon, ang gagawin lang natin is igigisa ko lang yung maglalagay tayo ng konting oil. Konti lang, para panggisa. So, i-on na natin yung gisa ng chicken. So, ito yung ating pang-spring rolls ngayon, guys. So, inilagay na natin yung carrots. So, ngayon, dinagdag ko yung ating cabbage.
Ba't gising ka pa?
Lagay tayo ng konting tubig dito sa pinaglagaan para huwag siya mag-dry. So, ang pinaka-powder nito guys is black pepper lang talaga at saka yung salt. Yun ang pinaka-spices. Ngayon, mag-a-additional na lang tayo ng Arabic masala para makuha din nila yung lasa ng kanilang food.
Kasi hindi ako natulog. Kasi hindi ako natulog. Ito na dede mo.
Idagdag natin ang ating spring onion. Yan.
Ha? Tira ng katol yan.
Ayan na siya. Luto na siya guys. Palalamigin na lang namin para ready for balot na siya.